Pinaninindigan ni Attorney Leni Robredo ang kanyang desisyon kaugnay ng isinusulong na signature campaign sa social networking site sa pagpasok niya sa mundo ng politika. Iginiit ni Ginang Robredo na mas pipiliin pa rin niya ang pagiging R T C judge. Alam niya at naiintindihan niya ang hirap ng buhay lalo pa at nasa likod siya palagi ng kanyang asawa simula nang pumasok ito sa politika. Sa ngayon, iisang magulang na lang meron ng kanyang mga anak at wala siyang plano na iwan ang mga ito. Samantala, ayon pa kay Missus Robredo, pwede naman anya siyang maglingkod sa bayan kahit hindi kumandidato. Sa iba pang balita, nakauwi na sa bansa ang dalawampu't anim na Pinay workers mula sa Kuwait. Lulan sila ng Emirates Airlines Flight E K three three four na lumapag sa N A I A Terminal one bandang alas diyes kagabi. Ayon kay Overseas Workers Welfare Administration Administrator Carmelita Dimson, karamihan sa mga umuwing overseas Filipino worker ay mga kasambahay na tumakas sa kanilang mga amo dahil sa pangmamaltrato, pang-aabuso at hindi pinapasweldo ng mga employer habang ang iba ay overstaying. Bibigyan naman ng tulong ng O W A ang mga umuwing kababayan. Samantala, para naman sa ating weather update, live mula sa PAGASA D O S T, may report si April Enerio. April?
Yes, Audrey, sa lagay ng panahon ngayong Biyernes, ang Eastern Visayas at Mindanao ay makakaranas ng madalas na maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan. Habang ang natitirang bahagi ng bansa tulad ng Luzon ay makakaranas ng uh, fair weather maliban na lamang sa mga pag-ulan mamayang hapon o gabi. Samantala, isang bagong sama na naman ng panahon ang namataan ngayong araw. Kaninang alas dos na madaling araw, namataan itong L P A sa layong nine hundred twenty kilometers sa silangan ng Visayas. Ayon kay PAGASA Weather Forecaster Aldczar Aurelio, ito'y kasalukuyang nasa karagatan kaya't posible ito maging isang bagyo. Sa oras na ito'y maging isang ganap na bagyo, tatawagin itong Karen. At yan ang latest mula dito sa PAGASA D O S T. Para sa Telebisyon ng Bayan, April Enerio.
At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon. Ako po si Audrey Gorriceta.